Magandang araw, mga kaibigan. Kamusta kayo dyan? Mayroon naman tayong huhulaan dahil may mga kaibigan tayo na nagtatanong kung majority daw ng Duterten makapasok sa Senado. So, sabi ko, napakasimpleng tanong na yan. So, titingnan natin kung talagang papasok majority ng Duterten sa Senado. Titingnan natin, babalasahin natin muna ang aking mahiwagang mga tarot cards. Yan. Para makikita nyo naman kung talagang binabasa ko or hindi. Kasi marami namang magagaling na nagbabasa ng cards sa buong Pilipinas. Pero medyo siguro ang iba nahiya lang or takot lang. Katuwaan lang ito. So, kung gawin yung seryoso, so pwede rin. Pero kung gusto niyo subukan ang aking kakayahan, pwede kayong mag schedule ng personal one-on-one psychic reading sa inyong lingkod. Pwedeng face-to-face or pwedeng video. Walang problema yan. Dahil hindi pa uso ang video, nagre-reading na tayo noon pa since 2001. So ito na, titingnan natin kung makapasok ba talaga ang majority ng Duterten team. Unahin natin ang guiding card. Three of Swords. So, matinding laban ito dahil yung sa kabilang partido, gustong-gusto rin makapasok dahil kung tingnan natin, para sa kanila, subok na sila at makakatulong sila sa pag-angat ng Pilipinas. Pero titingnan natin kung makapasok ba talaga ang Duterten. Majority ng Duterten sa Senado. Nakita ko may mga makapasok, may mga hindi makakapasok. Pero hindi pa natin alam kung <laughs> majority ba ang makapasok sa team ng Duterten. So, pero titingnan natin, dahil 10 sila, mag-draw tayo ng 10 cards para malaman kung lahat sila ba makapasok or majority sa kanila. Titingnan natin. Random lang ito ha. So, pinipredict lang ng cards kung sa 10, ilan ba ang makapasok. Ang una, Death card. Ang pangalawa, Temperance. Ang pangatlo, Seven of Swords. Ang panglima, Nine of Pentacles. Ang pang-apat, Nine of Pentacles. Ang panglima, Nine of Wands. Ang pang-anim, Three of Pentacles. Pang pito, The Empress. Pangwalo, Wheel of Fortune.
Pang-siyam, The Lovers. And pang-sampu, Seven of Wands. Sa 10 kandidato ng pagkasenador na nakahanay sa partido PDP Laban or ika nga ang tawag nila Duterten. May isa dito na hindi maganda ang kanyang kalusugan. So may isa sa mga kandidato na baka hindi na dahil sa aksidente or dahil sa hindi inaasahang pangyayari, hindi na makaabot sa eleksyon. Mayroon ditong Seven of Swords na medyo sabihin natin hindi magandang card. May Nine of Wands na ganun din, hindi din siya sigurado kung mananalo siya or hindi. At mayroon dito na makapasok siya sa pinakahuli, yung number 10. Hindi ba 12 ang pipiliin ng ating mga kababayan? Hanggang 12 lang ang pipiliin ng mga botante na makapasok sa Senado. So ito, Wheel of Fortune, pwedeng kahit nakulilat siya, pwedeng umangat siya. So sa 10 ang ating nakikita na makapasok. Posibleng makapasok lang ha. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima. Lima, pinakakonti, pinakamarami, pito. So, sa 10 sila, halos kalahati ang siguradong makaupo. At ang pinakamarami sa kanila ay pito. May tatlong malaglag. So, kung pito ang makapasok, ang sa number of senators na iboboto natin na 12, siya yung kulilat. Pero at least makapasok. So, yun. May minimum of 5 candidates ang makapasok sa Duterten at maximum of 7. So dahil hindi pa sigurado ang kanilang, kaya nga nasabi natin na hindi pa sigurado na pito, pero ako sigurado akong lima ang makapasok dahil may mga pagbabago pa at yun, siguro plus or minus 10 to 15% ang pagbabago na nakikita ko sa aking reading sa ngayon. Ngayong araw is Monday, April 14. So, isang buwan pa, marami pang mga pagbabagong mangyari, pero I'm very sure na lima ang makapasok sa Duterten at pinakamarami ay pito. Yun.
Kung may mga tanong kayo tungkol sa inyong mga kandidato, pwede kayong mag-comment lang pagkatapos ng video ito. Sigurado sasagutin ko yan. Isang tanong, dalawang tanong, okay na, tatlo. Pwede rin. Pero kung it requires too much of my time, so ibang usapan na yon. Pwede ka nang mag-set ng appointment sa akin. Hanggang dito na lang. Kung nagustuhan nyo ang video ito, paki-like, share, and subscribe. Maraming salamat po. Bye-bye!